Mahigpit na binabantayan ng Department of Health ang pagtaas ng kaso ng nakahahawang sakit na anthrax sa ibang bansa gaya ng Laos. Nakikipag-ugnayan na rin umano sila sa Department of Agriculture sa pagsasagawa ng preventive measures para sa mga hayop kabilang na ang livestock. Pero nilinaw po ng ahensya na mababa lang ang panganib na ng isang tao na mahawa nito. Para pag-usapan yan, makakasama natin Health Undersecretary Eric Tayag. Magandang tanghali po sa inyo, Usec. Happy Easter po.
Magandang tanghali rin, Cheryl. Happy Easter too.
Ito nga po ang concern ng ilang mga kababayan natin, yung takot na baka daw dito po kumalat. Para po sa kaalaman ng publiko, Usec, ano ba ang anthrax at paano ito nakakahawa sa hayop at sa tao?
Ang anthrax ay sakit po ng mga hayop na pangkaraniwan nagpapastol. Ang ibig sabihin, ang kinakain nila ay damo. May mga lugar dito sa ating bansa na palagian na nagre-report ng anthrax. Yan ay sa Region 1 at Region 2, Ilocos Region at Cagayan po. Mula 2017 hanggang 2023, ang tala po sa aming listahan ay meron tayong 82 cases ng anthrax na nai-report at yan naman po ay sa mga tao sapagkat maaaring makuha po natin yan sa mga hayop. Paano po yan? Sapagkat yung anthrax po ay galing sa isang bakterya, nagpo-produce po ng sportion at nasa lupa po kung saan may mga damo nga po. At pag yan po ay nakain o nasinghot po ng mga hayop, sila ay magkakasakit. At sa loob lamang ng 3 araw ay maaaring mamatay po yung hayop. Titihaya na lang yon. May mapapansing lumalabas na dugo sa ilong at sa bandang puwet. Subalit kung talagang serious yung Cheryl, tutumba na lang yung hayop at hindi malalaan na yung pala ay anthrax, hindi magsususpecha. Yung iba nanghihinayang, lalo na kung yan ay kalabaw na pwede namang kainin, kakatayin pa yon, doble katay tawag doon. Doon tayo maaaring mahawa yung pumatay po noon. At kung may mga sugat po sa balat, doon papasok po yung spores, papasok sa loob ng katawan yon at magkakasakit na rin tayo. So, apat ang klase po ng anthrax. Merong cutaneous, yung sa balat po, nagkakaroon ng butlig po dyan, pagkalaunan, mangingitim po sa bandang gitna. Pangalawa po ay gastrointestinal, sumasakit yung tiyan doon sa mga kumain ng double dead. Pangatlo, inhalation, na yan po ay sa paghinga natin, Pumasok po yung spores at pupunta po yan sa mga kulani at saka sa baga. At pang-apat naman yung injection. Ibig sabihin ay naipasok yung anthrax sa ibang paraan pa doon sa mga nabanggit ko po. Ngayon, may bakuna po sa mga hayop. Katunayan, noong 2022, dyan sa bayan ng Santo Niño sa Cagayan, nagkaroon ng 3 confirmed cases po dyan ng human anthrax na hawa po doon sa double dead. Kaya bawal pong kumain ng double dead at yung kumakatay po ay maaaring mahawa. At noong 2023, noong October, dyan naman po sa bandang Kalinga, may isa po na confirm, 5 po yung nahawa po doon sa hayop. May bakuna sa hayop, walang bakuna tayo sa tao, Cheryl.
At ito po ba'y nakamamatay sa tao?
Ito ay maaaring makamatay sapagkat mabagsik nga yan. Pag pumasok yung spores, magiging bacteria yan at yan ay magmumultiply, iba't ibang parte ng katawan ng maapektuhan, kaya maraming natatakot po sa anthrax. Pero pangkaraniwan dito ang nai-report ay yung nagkakaroon lamang ng skin rashes o yung binanggit ko kanina, butlig na may pangingitim sa gitna na maaari din makahawa. Kaya nga ang mga kababayan natin doon sa mga lugar na nabanggit, nakikipag-ugnayan kami sa Bureau of Animal Industry na pag may ganun pong nabalitaan sila namatay na hayop, i-report po kaagad dyan para ma-examine po ng mga veterinarian at makapagbigay abiso, i-quarantine na po yun at babakunahan po yung hindi naman tinamaan ng anthrax, lalo na yung mga kalabaw o kaya tupa.
At ang sabi nyo nga po ay posibleng makaranas ng pananakit ng tiyan kapag nakakain po ng hayop na may anthrax. Kahit na po sa pagluluto, hindi po ito namamatay.
Opo, kaya nga pag-iingat po yan. Katunayan yung spores na nasa lupa, ilang dekada ay buhay pa. Kahit na kaya nga isa yan sa binabantayan namin ngayong El Nino, sapagkat sa mga lugar na may patuloy na pagkatigang ng lupa, ay talagang mapipilitang bunutin ng mga kalabaw yung damo. At dahil malalim po ang paggagalingan nito, malamang sa hindi, ay meron pong anthrax po yun at doon po mahahawa yung hayop sa kanilang pagkain po ng ganito pong kontaminadong mga damo po.
So may posibilidad po na mas magkaroon ng kaso dahil po sa tindi ng tag-init or tagtuyot na nararamdaman po natin.
Tama yan na, Cheryl, kaya nga sa aming tala ngayon, bagamat zero tayo sa anthrax po, ay inaasahan namin doon sa mga lugar na patuloy po ang mainit na panahon at magiging tigang na yung lupa, kaya maaari din namang magsagawa na ng pagbabakuna kung kinakailangan, lalo na kung madalas na may nare-report po na anthrax doon sa mga hayop na bigla na lang namamatay.
And kahit na po wala pa tayong bagong kaso na naitatala, ano po, medyo matagal na the last time na nagkaroon po tayo ng naitalang kaso, kamusta pa rin po yung preventive measures po na ipinapatupad po ng pamahalaan?
Unang-una po, yung kumakatay ng hayop ay kailangan merong personal protective equipment. Halimbawa, lalo na hindi sila sigurado kung yung hayop pong yon ay doble katay na po. At meron ding foot bath para na sa ganon kung may mga nag-aalaga niyan ay hindi po palipat-lipat yung anthrax, napapatay na po yan doon sa chlorine ditch pa lamang. Yung mga foot bath na nakikita nyo, nakakatulong po yan. At syempre, yung pagre-report sa mga biglaang natutumbang mga hayop ay makakatulong po yan para maimbestigahan kagad. At ang pagbabakuna sa mga hayop, sapagkat ang Bureau of Animal Industry natin nakakagawa po ng bakuna niyan, silang pinagmumulan ng bakuna ay nakakatulong po. Lalo na doon sa mga lugar na ikwa-quarantine po nila kung sakaling may nai-report pong ganun.
Isingit na rin po namin yung matinding init na nararanasan po natin ngayon, Usec, ano? Ano po ba ang ating mga paalala? Kasi ngayon, sa konting malagay ka sa ilalim ng init, nahihilo na eh.
O, tama yun, Cheryl, at naintindihan ko kung ba't may ibang paaralan na nai-report nyo nga na nagkansela ng klase kaysa malagay naman sa panganib yung mga mag-aaral na yon, lalo na walang ventilador, walang ganap na insulation po, at talagang tumatagos yung init. Kawawa naman yung mga bata, mabilis silang ma-dehydrate, tapos kulang pa yung naiinom na tubig, delikado po yan. At tandaan nyo po, huwag niyong baliwalain na kahit po tayo ay nandito sa ating bansa at sanay sa init, marami sa atin ang hindi po tatagal sa pagbilad sa matinding init po sa mga panahon po ngayon. Kaya yung pag-inom ng tubig, tumakas para sumilong, ang pamaypay, lahat na na pwede nating gawin para na sa ganun maibsan yung init sa ating katawan. Quick shower, makakatulong doon sa may pagkakataon yan. At mag-ingat po yung nasa lansangan po, talagang mainit po ang singaw ng daan po at talagang Napakainit po ngayon, mag-ingat tayo at sana po ay yan ay ilang araw lamang, bagamat ang PAGASA ay nagsasabi na medyo magiging matagal ang ganitong uri ng panahon sa maraming lugar sa ating bansa.
And so far po ba, Usec, meron na po ba tayong bilang ng mga kaso ng heat stroke, heat exhaustion, or any heat-related na sakit po?
Maaaring nangyayari na yan, lalo na kung saan may malaking pagtitipon sa labas. Kung may hinihimatay po yan, umpisa na po yan ng heat exhaustion at heat cramps, nagkakaroon na ng muscle cramps, lalo na yung nag-e-exercise pa rin kahit na matindi init ng araw. At syempre yung heat stroke, bibigla na lang babagsak po, magko-collapse. Tapos ang init-init, wala nang, hindi na pinagpapawisan, ang pula na ng balat, tapos kinukumbulsyon na, wala nang ulirat, hindi mo na makausap ng matino. At yan po ay dinadala kagad sa ospital. Emergency, maaaring ikamatay po ang heat stroke.
Marami pong salamat sa inyong oras, Health Undersecretary Eric Tayag. Magandang tanghali po.